Yo, yo, yo! What's up, what's up, guys? Mek T T V is back! Ako nga pala, ang iyong Kuya Jong na Ilocano. So, kumusta tayo dyan, guys? Baka hindi pa tayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, Mek T T V. Baka naman, paki-consider mo na rin na i-click yung bell notification para lagi tayong magkasama. So, yun na nga guys, ang gagawin natin today ay ano, magluluto tayo ng ano, ng seabass na isda. Ayan to. At ito ay Chinese version. Kaso nga lang, wala tayo yata tayong ano, wala yata tayong dahon ng sibuyas. Pero gagawin natin yung kaya natin gawin. Paano lutuin yung seabass na isda. Ayan. Ratio niya is ninety-five. So dal- dalawa lang naman kami ni Wifey na kakain. So kasyang-kasya na to sa amin. So tara, samahan niyo ako at lilinisan muna natin to. At papakita ko sa inyo mamaya paano ko lutuin. See you with feelings. So ito na yun guys. So wait lang, maghiwa lang tayo ng ating mga ano. Maghiwa lang tayo ng mga sangkap. Wait lang. So yun guys, at nilagay natin yung ayan, sibuyas, ayan na. I-ano natin dyan. Parang ano natin to, i-steam natin. Basta yung luya, nilagay ko na dun sa ilalim. So yan guys, abangan nyo kung ano natin gagawin. At mag ano muna ako ng bawang. Lagyan na natin yung ano guys, yung kuan, bawang. Ito. Ganun na lang natin ilagay. Ayan. Diba? So, yan guys. Wait lang natin. Lagyan natin ng paminta. Ayan. So, lagyan natin ng konting asin. Asin. Mm, yan na guys. At lagyan din natin ng magic sarap. Magic sarap. Baka naman. Ayan. So, yan guys. At lagyan natin ng konting toyo. Toyo, toyo.
Ayan. Ayan. So, ayan. Isalang na natin guys. At ito, nilagyan ko ng ano dahil wala tayong ano pang steaman. So, ito na muna yung gagawin natin. Dito na lang natin pakuluan. Ayan. So, yun. At ilalagay natin dito. Ayan na. So, wait lang natin na ano na ano na kumulo at mga ano dito ten to fifteen minutes. Takpan na natin. Ayan. Wala tayong sibuyas doon ng dahon ng sibuyas. Meron pala dito. Ayan oh. Kunin natin to. Lagay natin. So, abangan nyo kung anong gagawin natin mamaya sa sibuyas, dahon ng sibuyas. So, ayan guys. At hintayin natin, kukunin ko muna yung dahon ng sibuyas. Madami yata yung sibuyas pero okay lang yan. Di ba? Alam nyo na ba yung gagawin natin guys? So tambay nyo muna, bali experiment tayo. Wala kasi ting panghiwa talaga ng ganito. Gawa tayo ng ano, lutong Chinese. Dahan-dahan, baka mahiwa yung kamay.
Alam nyo na ba kung saan natin gagamitin to guys? Mamaya, pagkaluto yung isda. Uh, hindi tayo eksperto guys ha, pero gawin lang natin yung kaya natin. So wait lang natin na kumulo at medyo maluto ng konti yung isda. Ayan, nakulo na. So yan. So yan guys, at uh, stay tuned lang po tayo dyan. So update tayo guys. Ayan na oh. Oh. So pwede na, luto na. So lagyan na natin tong ano. Yan. Ayan guys, ito na ang ating Chinese style na food. Woohoo! Sarap. Kainan na guys.